Anong ibig sabihin nito? Bakit ka nagre-resign?
Bibigyan ko na po ng katahimikan ng pamilya ninyo. Ako na po ang lalayo.
Sa tingin mo, yun ang solusyon? Hindi ba ang solusyon ay respetuhin ninyo ang bawat isa? Maging sibil kayo kapag nagkikita kayo. Hindi ang pagre-resign ang solusyon, Nick. Irespeto ninyo ang bawat isa. Yun ang solusyon.
Respeto? Respeto po ba? Kayo ang tatanungin ko. Nirespeto niyo po ba ang karapatan ko bilang anak ninyo? Kahit kailan hindi ko naramdaman na nirespeto ko ng sarili kong pamilya. Naipakilala nga ako sa ibang tao na anak ninyo, hindi niyo magawa eh. Yun po ba ang tinatawag ninyo respeto? Hindi na po magbabago ang desisyon ko. Aalis na ako. It's been a pleasure working with you, Mister Roberto Grande.